Ngayong gabi sa OFW Diaries. Ang isang Pinoy sa Amerika namimigay ng kanyang mga painting ng libre.
So, and I found enough positive, I don't know, energy to like start painting and spread happiness and joy, even though I myself wasn't that happy.
Mga Pilipinong doktor sa Texas, umuuwi sila sa Pilipinas para magbigay ng serbisyong medikal sa iba't ibang panig ng bansa.
It's very rewarding on our part kasi we were able to help ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong.
Magandang gabi! Ako po si Kara David at ito po ang OFW Diary. Kakaiba ang trip nitong painter na si Bren Bataclan. Akalain mo ba namang iniiwan niya sa kung saan-saang lugar sa Amerika ang kanyang mga artworks para raw mapaligaya kung sino mang tao ang makakapulot nito. Naniniwala si Bren na makakatulong at makakapagpaligaya raw kasi ang kanyang mga obra maestra sa mga tao. Ang ilan sa mga obra maestra na tulad nito nagkakahalaga ng daang-daang libong piso, depende sa material na ginamit o sa artist. Pero ang isang Pinoy sa Amerika namimigay ng kanyang mga painting ng libre.
Ako si Bren Bataclan at ako nagsimula ng Smile Project here sa Boston.
Ang Smile Project ay sinimula ni Bren, isang full-time artist sa Boston, USA noong taong 2003. Ang mga pininta niyang mga karakter na nakangiti, iniiwan niya sa iba't ibang lugar at kung sinong makakakuha nito, kanya na ang painting ng libre. Kakaiba yung trip niya. Pinamimigay niya yung mga paintings niya. Gano'n kaya kayaman tong taong to? Tatawagan natin siya ngayon. Ang pangalan niya, Bren Bataclan, ang pintor na namimigay ng kanyang mga artworks. Teka.
Hello?
Hi, Bren! Balita ako, namimigay ka doon ng mga painting.
Yeah.
Bakit ka namimigay ng painting? Ano ka ba? Ang yaman mo naman.
The art is just a good way to like spread like hope and happiness and all of that.
Bakit mo sinimulan yung Project Smile?
I grew up in San Francisco and I saw a lot of street art there, but I'm not the type of person who would vandalize property. And so I feel this is my version of street art, but it's temporary, hindi permanent.
Ah, okay. So, how do you do it?
So I paint here at my studio, and then I go to public spaces like mga park, mga hospitals, mga eskwela. Then I just leave them on chairs or something.
Pero hindi lang daw basta street art ang Smile Project. Ang pinakapakay ni Bren ay ang maipalaganap ang simpleng ngiti na laman ng kanyang artworks. Kilala ang mga Pilipino na mahilig tayong ngumiti, eh, di ba? At yun yung hindi nawala kay Bren. Dinala niya ito hanggang Boston. Tayo nga, kahit may kalamidad na, bumabagyo na, pumuputok na yung bulkan, hanggang dito na yung baha. Pansinin mo mga Pilipino, nakangiti pa rin tayo. Bukod sa Boston, New York at iba pang bahagi ng Amerika, nakapag-iwan na rin si Bren ng mga paintings niya sa 30 bansa kung saan siya nag-e-exhibit. Noong isang taon, bumalik siya sa Pilipinas at namahagi rin ng mga libreng paintings sa mga Pinoy.
Bihira ka nakakuha ngayon ng bagay na free, di ba?
Anong gagawin mo doon sa painting?
Ibigay ko sa misis ko kasi hindi niya alam na nandito ako.
Oh.
<laughs>
Hindi lang ngiti ang naipapalaganap ng mga obra ni Bren, kundi pati na rin pag-asa. Bata pa lang si Bren Bataclan, mahilig na siyang magpinta at nang mag-migrate ang kanyang pamilya sa Amerika noong 12 years old pa lamang siya, lalo pang nalinang ang kanyang talento. Katunayan, nagtapos siyang summa cum laude sa isang design course sa Amerika at mula noon, naging kilala ng pintor. Pero noong 2003, nagsara ang kumpanyang kanyang pinagtatrabahuan. Kaya nag full-time sa pagpipinta si Bren at sinimulan niya ang Smile Project para raw makapagbigay ng ngiti sa mga tulad niyang nawalan noon ng trabaho.
Most of the time really positive and happy, but if you're down, I mean, there's no escaping that. So I lost a lot of weight nung wala akong job. So, and I found enough positive, I don't know, energy to like start painting and spread happiness and joy, even though I myself wasn't that happy.
Wala mang perang kapalit ang kanyang ginuguhit, walang katumbas na halaga ang pag-asang naibibigay ng kanyang misyon. Isa ang pamilya ng mga Beckles sa binago ang buhay ng Smile Project. Dahil sa proyekto, muling nakita ni Johan ang palaboy-laboy na anak.
It was January 2009 that he met my son. My son was up in San Francisco and discovered one of his paintings on the BART train station. Now, you have to understand that I had not seen my son in nearly 4 years.
Eh, yung makapagbigay ka ng ngiti, sa ibang mga tao siguro parang, ang babaw naman, ngiti lang yung binibigay. Pero alam nyo, kung lugmok na lugmok ka na at depressed na depressed ka na, all you need is a pat in the back or a person na ngingiti sa'yo at hihikayatin kang ngumiti back.
At sa loob ng 7 taon, naipamigay niya ang higit 500 paintings sa 25 states sa Amerika at 30 bansa. Nitong Pebrero lang, sa kanyang exhibit sa Belize, South America, nag-iwan din si Bren ng mga smile paintings. At sa kasalukuyan, isang exhibit ang inilunsad ni Bren sa Boston para lumikom ng pondo sa mga biktima ng bahang nangyari sa Pilipinas noong nakaraang taon.
Like what you see here is basically what you see in the whole entire exhibit. So there's a family doing the rosary, people giving food, cars floating, and folks helping out.
What kind of fulfillment does it give you, yung malaman mo that you're able to give a smile?
I know that I can help out now, and like that is the most important thing. You can make it happen.
Hi, it's Bren again, and I'm about to leave a painting here in Belize. I'm about to snorkel. Notice my Filipino-based shirt. So, just looking for the lucky painting recipient. Salamat!